Alam mo, sir, sobrang tawa ako kasi sinasabihan kami na walang professional sa amin. Pero yung kapatid ko, kauna-unahan cum laude pa yung gumraduate sa amin.
Wow! Ako kinikilabutan ako sa kwento mo. Sobra. Naiiyak. Huwag ka umiyak. Huwag ka naiiyak siya. Naiiyak siya. Baka mabangga tayo. Hoy, huwag ka. Oh, tatagalin mo na shades mo. Oh. Pero bilib ako sa'yo, ha? Ngayon, nandito tayo ngayon sa Dubai. At syempre, meron tayong mga kwento ng kwentong O F W sa Dubai. So, isa na dito yung ating driver na kasama natin sa tour. So, ayun, pangalan mo ulit?
Rowena po.
Rowena. Ayan, siya si Rowena. Siya yung kasama natin mag-drive. At uh, driver siya, no? Uh, may-ari o na nag-sponsor ng event dito. Isa sa mga nag-sponsor. So, ate, gaano ka nakatagal dito sa Dubai?
Six years po.
Six years. Okay, so paano ka naman napunta dito? Nag-apply o ano? Paano?
Ah, tinulungan po ako dati ng kaibigan ko, na kaibigan niya, classmate ko sa TESDA before nag-Saudi ako.
Ah, galing ka na ng Saudi before Dubai.
Yes po, ano lang, magdalawang buwan lang kasi maltrato man yung amo ko.
Maltrato? Paano maltrato?
Sinasaktan po, pati yung ano, yung may-ari, yung may-ari ng agency doon sa Saudi.
Dito, pati ka kita dyan. Dito, dito.
Tapos walang pagkain.
Maltrato sa Saudi.
Opo.
So, anong trabaho mo nun dati sa Saudi?
D H po.
Domestic helper. Ilan taong ka nun?
Ano po, ah, twenty-three.
twenty-three. Tapos, taga saan ka ulit? Sabi mo kanina, nabanggit mo, taga-Iligan ka.
Sa Iligan City po.
Yan. So, ano naman ang tumulak sa'yo? Bakit mo naisipang mag-domestic helper na sa Saudi?
Kasi nga po, yun po yung sa sitwasyon ng buhay. Gusto ko pong makatulong kasi ayoko maranasan ng mga kapatid ko yung naranasan ko.
Wow! Grabe! Kapatid. So, ganun mo kamahal yung family mo.
Opo. Family first po talaga.
Ah, family first. Ilang taon, ilang taon na yung mga kapatid? Ilan yung mga kapatid mo na naiwan? Ikaw ba panganay?
Hindi po, pangatlo po.
Pangatlo? Saan yung mga panganay?
Yung kuya ko po, galing po siya Saudi pero umuwi, wala din na.
Yung pangalawa.
Wala din. Yung pangalawa, wala din trabaho.
So,
Pangatlo, nag-asawa, bata pa. Kaso, yung kita ng pag-ayos ng aircon, di din sapat.
ilan ba kayo magkakapatid?
Nine po.
Nine! Puta, nine! Tapos pang ilan ka ron?
Tatlo po.
Pangatlo sa bunso, tama ba? O pangatlo sa panganay?
Sa panganay. Pangatlo po sa panganay.
Tapos, eh bakit ganun? Bakit ikaw yung parang nagiging uh, breadwinner ngayon doon sa pamilya mo? Pinili mo ba to by choice? As in, maluwag ba sa kalooban mo?
Ito po talagang gusto ko kasi nakikita ko po yung nanay ko na wala siyang masandalan.
Grabe. No? Alam mo, bibihira yung ganyan. Napakaswerte ng magulang mo tsaka ng mga kapatid mo sa'yo. So ngayon, mapunta muna tayo sa Dubai. Dito ka na sa Dubai ngayon.
Opo.
At,
So, pagdating mo rito, driver ka talaga ang in-applyan mo?
opo, pero hindi po talaga ako marunong. Sabi po kasi nung friend ko, kahit magkuha ka ng student ano po, license po, paaralin ka naman. So yun, pinush ko po yung fake it until you make it. Kumuha po ako ng license sa Quiapo, ginagawa.
Ara, peke!
Opo. <laughs>
Wow, grabe! Parehas tayo, ang galing mo! Ako rin dati kasi, pag gumagawa ako ng transcript of records, sa Quiapo rin ako. Kasi di ba alam mo naman sa Pinas, kailangan, ah, pag mga kahit ano, kahit sales lady or ano man, kailangan graduate ka, ganun, ginagawa ko din yan. So, pumeke ka muna until you make it.
Yes po.
Dito ka naka sa Dubai, nakakuha na totoong lisensya.
Yes po, pinaral ako ng dati kong amo sa Al Ain. Five years po ako dun sa kanila.
Ah, so lady, all around, tas lady drive.
All around po. B H saka yes po.
Magkano yung unang-unang sweldo mo sa Dubai?
one five po.
one five, libre lahat.
Opo.
So, one five, eh, mga panahon na yun, magkano ang dirhams?
fourteen? Meron twelve.
fourteen.
Minsan nababa.
Ah, hindi na, hindi na alis sa fifteen, fourteen ang dirhams kahit dati pa. Tama ba?
Dati nag thirteen siya, bumaba siya.
Oo.
Opo.
So, pa- paano yun? So, hindi naman ganun kalakihan yung sweldo mo. Anong ginagawa mo? Kunyari, ah, katulad niya, magkano sinusweldo mo rito?
Uh, ngayon, dito, two five po.
two five. So, roughly, magkano yung two five, Rudy? Mga magkano sa peso times fifteen?
thirty-five, thirty-seven, I think.
Magkano?
Mga thirty-five to thirty-seven po.
thirty-five, thirty-seven. Magkano yung tinitira mo para sa'yo? At magkano yung binibigay mo sa pamilya mo?
Ngayon po, <laughs> kakatapos ko lang kasi ano eh, matapos, kakatapos ko lang magbayad ng sasakyan ko na pinagamit ko kay na mama.
Wow! Binigyan mo na sasakyan sila mama mo.
Yun po talaga na invest ko. <laughs>
Wala, iyak. Huwag ka umiyak. Huwag ka naiiyak siya, naiiyak siya. Baka mabangga tayo. Hoy, huwag ka. Oh, tatagalin mo na shades mo. Oh. Pero bilib ako sa'yo, ha?
Kasi alam mo, sir, masaya ang puso ko pag nakikita ko na bigyan ko sila. Kung gusto nila kahit walang-walang matira sa
Grabe yun. Alam mo, sumaludo ako sa'yo bigla. Kasi nakita kita, saya-saya mo. Simula nung sumundo ka sa amin, tawa ka ng tawa, napakamasayahin mong tao.
nangi.
Tapos ngayon nga, nalaman ko na ginagawa mo pala ito lahat, hindi para sa sarili mo.
Kasi ayoko pong makikita yung nanay ko na humingi siya ng tulong sa iba na hindi siya tinutulungan. Gusto ko po yung ako tutulong sa kanila. Ayoko makita yung nanay ko din na umiiyak.
So ngayon, may sasakyan ka na sila.
Opo.
Pero, pero ako, masabat lang, masabat lang. As your personal life mo, masaya ka ba?
Masaya po ako.
Then masaya sila.
Opo.
Yun yung nagpapasaya sa'yo talaga. Pero hanggang kailan? Sa tingin mo hanggang kailan?
Yun nga po eh, minsan napapagod na ako, hindi ko na kaya, hindi ko na alam. Pero pinili ko to eh, dahil sila yung inspirasyon ko, kaya bakit ako andito eh.
Ayoko makialam eh, kasi syempre kanya-kanya tayo ng tingin sa buhay. Pero ano naman yung gusto mo sa sarili mo? Kunyari, naging okay na sila, mga kapatid mo. Ilang taon na ba yung pinag-aaral mo? Pinakabunso?
Yun nga, ito po, ah, bunso po namin. Hindi ko po sure kung grade four na ba siya.
Grade four, baka mga anak pa ulit ang nanay mo naman. <laughs> Sabihin mo na ba kasi sa nanay at tatay mo?
Hindi na po.
Tigilan na naman.
Ay, bro, broken family po kami. Wala po sila ng tatay ko.
Ah, broken family. So, ano naman ginagawa ng asawa ng nanay mo?
Iba po yung asawa niya ngayon. Driver po siya ng ano, yung sa, gov- yung sa basura ng government po doon sa amin.
Hindi sapat.
Kaso yung sahod nga nila, delay-delay.
So, hindi, hindi sapat.
Opo.
Pero, eto, tanong ko lang, sa personal life mo, ano yung gusto mo mangyari?
Gusto ko po talaga, may sarili ako ng ano, bahay. Yun lang po talagang gusto ko. Pag na okay na sila, nakapagtapos, kasi yung sang kapatid ko nagre-review para mag-take po siya ng board exam.
Anong, anong, ikaw nagpaaral doon?
Kaming dalawa ng nanay ko. Alam mo, sir, sobrang tuwa ako kasi sinasabihan kami na walang professional sa amin. Pero yung kapatid ko, kauna-unahan cum laude pa yung graduate sa amin.
Wow! Ako kinikilabutan ako sa kwento mo. Sobra, alam, sobrang idol ka. So, anong, anong, ano niya, anong kinukuha niya?
Teacher po siya.
Teacher. So, magti-teacher na siya.
Opo.
So, syempre, pagka okay na siya, tutulungan niya rin dapat yung pamilya niyo.
Siya lang. Kasi minsan sinasabi ko din, kayo naman magtrabaho, pagod na ako. Eh kaso mga bata pa po, eh, hindi pa maasahan.
Eh, pero dapat. So, eto ha, sa sino man kapatid nito, sana tulungan niyo naman tong kapatid niyo. Para magkaroon naman siya ng buhay. Kita mo, nagulat nga ako, single ka, di ba? Ay, wala kang jowa, hindi mo inuna yung love life, ah, uh, sariling kapakanan, hindi mo inuna. Pero sabi nga, kailangan magkaroon ka rin ng sariling buhay. Darating din yung punto na kailangan, unahin mo rin yung sarili mo. Lalo na pag napagtapos mo na lahat or kaya meron ka ng kaagapay. Diba? Tama ba ako? Ano naman yung unang-una mong gagawin once nakita mong okay na yung pamilya mo? Yung mga hindi mo, yung gusto mong magawa, kaso hindi mo siya nagawa kasi nga may inuuna ka. Gusto ko lang malaman, ano yung nasa wishlist mo, nasa bucket list?
Yung sa akin lang talaga, sir, yun lang. Makapagpatayo ako ng sarili kong bahay, ma- may s- ano na sila sa buhay nila, stable na yung trabaho nila, okay na po ako doon.
Yun lang.
Opo. Yun lang po talaga ang gusto
Alam mo, grabe kayong mga, grabe yung mga O F W. Alam mo, sobrang hanga at respeto ko sa inyo kasi si Daddy ganyan din. Sobrang nakakabilib kayo. Ako, ang hiling ko lang sa'yo, sana matupad mo lahat ng pangarap mo sa buhay. Ito sa mga pangarap mo sa mga kapatid mo at saka sa nanay mo. Maraming salamat sa pag-share ng kwento mo, ha.
ko.
Maraming maraming salamat. Ang galing mo.
Sige po.
Nakakabilib ka. Sobra. Oh, pinaiyak pa tayo. Oh, suot muna natin ang Yo mga kagengeng, mahilig ba kayo manood ng basketball? N B A, P B A, or kahit ano pang mga liga yan sa iba't ibang panig ng mundo? Meron akong tip sa inyo para mas ganahan kayong manood ng basketball nyo, para may excitement habang nanonood kayo kung sinong lamang o kung sino ang nananalo. Mag-register kayo sa Sports Plus P H. Makikita nyo yan sa loob mismo ng GCash dahil siya ay PAGCOR license. Dito, kasi exciting habang nanonood kayo ng paborito nyong team at chinicheer nyo yung paborito nyong team, maglalaro lang kayo dito at napakaraming ads ang pagpipilian sa loob ng Sports Plus P H. So ano pang inaantay nyo? Register lang kayo sa Sports Plus P H tapos maglaro at manalo. Start to my man, Geng Geng!